So what's up sa inyo mga panyero, no? So bali ngayong araw is pupunta tayo ng Marikina. Magbabike lang tayo. Ano gagawin natin doon? Well, bibili lang tayo ng puto. Bibili lang tayo ng puto dahil gusto ko nga ng puto na galing ron. I mean, nakita ko yung tindahan ng puto dun sa vlog ni Kara David, dun sa vlog ng GMA or dun sa video ng GMA. So anyway, ayun nga. Ewan ko kung GMA o ABS-CBN. Pasensya na kung hindi nyo masabi. Pasensya na kung hindi ko masabi kung ABS-CBN ba yun o GMA. Pero ayun nga, basta gagawin natin, pupunta tayong Marikina ngayon. Bibili tayong puto. Napakasimpleng bagay, diba? At hindi tayo sasakay ng jeep at ng kahit anong ano, kahit anong public transport. Magbabike lang tayo. At alam niyo naman, bikers on the go. Ning, ano ba problema mo, Ning? Ha? Ha? Ba't sumasampa sa akin? So, kung hindi nyo na rin napapansin, no? Bagong gupit ako, diba? First time niya ata ako nakita ang kalbo ngayon. So, anyway, ayun nga. Tara. So, ayun nga, diba mga panyero, no? Sumama rin si Kuya Jan. So, basically, ayun nga, medyo masama yung panahon. Nag-alangan rin siya kaninang umaga. So, di bali ang mangyayari, dalawa na kami pupunta rin ulit. So, ayun. Shoutout pa ako. Di bali, ayun nga, matutuloy rin naman. So, tara, basically, anong oras na nga ba? So, mag 7:30 na. So, paalis na kami. Nandito pa kami sa lugar namin. So, tara. So, nandito na kami sa Aurora Boulevard, no? Ayun, medyo konti na yung stoplight, pero hindi ko na na-vlog yung ibang point dun sa may ano, sa Herod. Kasi busy nga kapadyak, walang masyadong stoplight na katulad nito, medyo matagal. Pero hanggang dito na lang, so mamaya na lang. Bye-bye. Pero papansin nyo, nandito na kami sa ano nga ba ang lugar nun? Ang Katipunan. Katipunan na to. So, gagawin namin, bababa kami ron sa may point na yon. Pero ayun nga, pupunta kami Marikina. Malapit na kami bumili ng puto rito. Si Kuya Jan, wala na naman. Ang kasama ko. Kuya Jan! Ayun, ayun siya. <laughs> Ayun siya, kumaway. So anyway, ayun nga.
So ayun nga no, di bali naligaw kami dito sa isang lugar sa Marikina no. So kung makikita nyo, ito yung JP Rizal Bridge. Kung naalala ko, JP Rizal Bridge yung pangalan niyan. Tapos nandito kami sa may Riverbanks. Padpad kami rito no. Tapos ayun si Kuya John, may kausap, hindi ko alam pero mukhang tindahan ng bike to no. Itong paligid na to, River Rock yung pangalan. Hindi ito talaga yung destination namin pero oo, naligaw na rin kami rito. So tapos yung current na lagay ng Marikina River. O Marikina River to. Ayos, tindahan ng pyesa, mura ko dyan. Magkano?
Depende sa klase.
Ah, depende sa klase. Okay to. So ayun nga no, di bali kung so ito kung gusto niyo puntahan, nandito sa Marikina Riverbanks sa JP Rizal nga sa ilalim. 30, 30K daw, mukhang benzo set, second hand to. Pero mukhang sobrang okay yung quality niya, so puntahan niyo lang. Tapos ito 10K.
Pwede na yan.
Oh, special edition 10K.
Specialized.
So Brera 30K. So ito, kung mapapansin niyo itong mga ano na to, tig 6K to. Itong 6K rim na to, hindi ko alam actually, hindi pa marunong masyado eh. So ano, basta bibidyo ako na lang. Tapos katulad nga ng sabi ko, nandito sa Marikina Riverbanks. So calling. So ayun nga no, pasensya na mga kaibigan kung ngayon lang ako nag-bike vlog ng ganito no, kasi may mga nakatindahan nga ako nakita no. So ako, beginner pa lang ako, hindi pa lang actually sure alam yung mga ganong presyuhan. Pero kung gusto niyo ng ganitong setup, sige sabihin niyo sa akin. Comment down below na lang no. So mga panyero, meron pa mga bike dito no. So nandito pa rin kami sa may Marikina Riverbanks. Ayun yung tulay. So ngayon, nandito pa kami sa point. So kanina nandun lang kami sa may point na yon. Konting abante lang dito, meron na naman kaming nakitang bike shop dito no. So etong bike na to, itong set na to, mukhang second hand. Tsaka please, oo nga pala no, galing lang sila sa sauna no. So hangga't maaari, kung pwede tulungan niyo sila. Kung meron ngayong kung pupunta kayo dito, please buy na lang, no? Bumili na lang kayo. So eto nga, 12K yung set. Boss, excuse me, magkano to? 13. 13. So ayan, mga second hand bike na maganda yung quality niya, Spanker. So yun nga, yung trip niya yung quality, medyo dapat nilalagyan ng montage siya, pero sige lang. Katulad nga ng sabi ko nandito. Ah, oo nga. So ayan, nalubag daw sa bato mga to, pero mukhang okay pa rin yung quality. Kaya kung gusto nyo, puntahan nyo dito sa Marikina Riverbanks no.
Kung gusto nyo, ipopost ko po yung location sa Google Maps sa comment. So, I mean sa description. So, etong isa pa tong bike set na to. Ito medyo mo ano. Pero konting linis lang to. Tingin ko okay tong bike na to. Ito boss, ang aas magkano?
Dating 13.5 ngayon, boss.
12 na lang din. So, 13, 12. 12 yung nasa dulo. Okay. Tapos, titanium.
Titanium.
Ito mukhang solid to.
130 dati.
130.
Kung magkano.
Wala pa silang ano, pero tingin ko depende sa tawaran nyo. Pero sabi base is 130, kaya mukhang solid yung ano niya, yung group set niya. Mukhang maganda yun.
Pa-jury na po sila.
So, Jury na, So, ayan. Tingin ko konting ano lang, konting linis lang dito sa mga bike na to. Okay to. Kasi nasa lang sila eh. So, tulungan natin kung gusto nyo. Puntahan nyo rito, bilhin nyo yung bike. Wala namang barsahan. So, ayan. So, isa pa tong Tenko bike set na to. Mukhang solid rin yung frame set niya. Tsaka, oh, mukhang okay yung quality ng bike. Magaan kaya to. Tingin ko, 7,500, 7,500.
Yan, 1 yan, 7.5. 5. Oh, 7.5 na lang.
Solid to kung beginner ka.
Dating 9, dating 9.5.
So, dating 9K.
Dating 9.5.
9.5.
Dating 9.5. Kaya mga panyero, puntahan nyo na kung trip nyo yung bike na to. Dito sa Marikina Riverbanks nga, no? Teka, kasama ba?
Ito, magkano na to?
<laughs> 13 daw po.
Dating 15 na? O, 13 na lang, dati 15.
13 na lang daw po. So,
Yan, naka 9 speed.
Tapos, teka, kasama ba to? <laughs> Tingin ko.
Ay, hindi po kasali yan. Service na.
<laughs> Yeah, so,
Ah, ayan o.
Ito yung Giant, oh, inaayos.
100. Ayan, mga 35 yan. Pwede na 30.
Inaayos pa ulit.
So, eto, meron din 30?
35 dati, 30 na lang.
35.
Oo.
So, meron din ditong giant na bike set. Inaayos pa nila kasi nga galing sa may ano, sa bagyo. Pero tingin ko solid rin tong bike na to, no? So, meron nga rito 35 daw dati. So, ginawa nilang 30K na lang. Pero tingin ko talaga,
Alibius.
35.
Alibio.
Alivio.
Alivio.
Oh, Alivio, Jaya.
Ba, ano, Alivio Giant.
Airshock.
Ayun.
Tapos may air shock.
Airshock siya. Naka airshock. Ayan.
Sorry. <laughs> So, ayun nga.
Nakakulong na folded na tire.
Ngayon, kung beginner kayo tapos gusto niyo ng competitive bike nang hindi masyadong gumagastos, kung ako sa inyo, pumunta na kayo rito, no, sa may ano, sa Riverbanks Bike Shop. May mga bike shop rito. So, yeah. Ngayon, as of sa mga item nila,
Dito yung mga nasa-sale na.
so meron silang storage doon. Tapos sobrang dami nilang mga items dito. Na pambike nga kung gusto nyo, Bicycle handlebar 550. So ano ba yung mga ano, nakita kong interested kayo. Anyway, no? So ayun nga. Usually panahon nito eh. Nakita nyo yung price dito, 380. Kung nakita nyo maganda tong quality ng ano na to. Kung nakita nyo maganda yung quality ng tawag dito,
Anong ano te?
saddle na yan.
Kahit ano?
So mga panyero, meron pa rito sa Riverbanks, no. Eto tingin ko dulong pangatlong bike shop na to. Tapos ayun nga ulit yung Marikina Riverbanks, nandun kami kanina. So makikita nyo sa gilid dyan. Nandito kami sa pangatlo. Okay, so di bali eto may mga Japanese bike. Ayun nga. Please pakitulungan sila bumili kayo ng bike rito. Umpisahan natin yung bike set na. So ayun nga po, mga panyero, no, 4,500 daw yung base price ng mga bike na to, no. So makikita niyo yung mga quality nito. Okay na okay pa. Talagang binagyo lang sila, no. Talagang ano, no, talagang nabagyo lang. Pero mukhang okay pa rin talaga yung bike set na to. Medyo may mga kalawang ng konti, pero kung aayusin niyo, kung beginner kayo, 4,500 lang. O di kaya, yung mga pan-chill bike ride lang sa may mga ano, sa may mga subdivision nyo, or di kaya sa mga lugar nyo. 4,500 lang, magka-bike set kayo ng mga ganito, no. So, ayan. Japanese bike, 4,500 din. Second hand, 4,500. So, meron isang cute na bike dito. Mukhang sino nga may-ari nito? Kawawa naman. Sana okay pa yung may-ari nito. Pero yun nga, nagbebenta siya ng same quality ng bike. Pero nawala si ate. So tingin ko, puntahan nyo na lang dito sa Marikina Riverbanks, no. Nasa may naglalaro yung bike, yung price nito, nasa 4,500 to 6K tansya ko. Pero ayun nga, kung gusto nyo malaman yung mga prices, puntahan nyo na lang. Si ate, friendly naman siya dito. Pero ayun nga, mukhang wala siya currently.
Mukhang solid yung bike na yon, pero mukhang hindi na 6K yan. Pero kung gusto niyo malaman yung price, puntahan niyo na lang dito sa may Marikina Riverbanks. Sorry naman kasi dahil out, biglaan lang talaga itong lakad na to, no? So biglaan rin ako nakikipag-video-video rin sa may mga bike. Nakita lang talaga namin ni Kuya Jan dito. So ayun nga. Kung gusto niyo, puntahan niyo rito sa Marikina Riverbanks. Tapos meron pang set dito. Eto sa akin to, huwag yung pansinin yan. Pero ayun nga, eto nasa may tansya ko, nasa may 4-5 din yung basehan na itong pricing nitong mga bikes na to. As low as 4-5 na. Ay, may malupit ng bike dito. Angas ng... Kuya Jan, ang ganda nito ah. Anong klaseng bike to? Oo. Linis tignan eh, ang kayat.
Steel yan, steel, steel.
Oh, mahal?
Steel. Bakal.
Ah, mas magkano? Ah, baka lang. So, ayun, meron dito ano, may mga iba pang bike dito. For sale sila lahat. So, ayun nga, tingin ko, pinakamaganda na lang dito is may montage ko na lang to. Sensya na tayo. <laughs> So, ayun, no, nandito na kami sa destination, no. Okay na yung trip ko, okay. So, successful yung araw. Ito nga yung puton dito sa may, ano, sa Marikina. Ngayon, kung gusto nyo ng puto rito sa may Marikina, no, somewhere, andito yung Baby's Puto sa may A. Mabini Street. Malapit sa may City Hall nila, ng City Hall ng Marikina. Okay. So, ayan. So, na, ano rin, na video rin na tawag dito.
Gutom lang yan.
Yung kay Kara. Oh, yung kay Kara David. So, sa may GMA yata yon. So, na video rin to. So, ayan. Kung nagugutom kayo bigla tapos naisipan yung bumili ng puto, pumunta kayo rito, no? Matitikman ko pa lang yung puto rito. So, di ba babalik ako rito kung sakaling mapagtripan nga akong utusan ni mama rito, no? So, anyway, ayan nga. Kung successful ngayon yung ngayong araw yung ano, may extra pa kaming napuntahan kanina, pero extra video na yun, no? Pero ngayon, ngayon, eto nga successful yung puto trip namin.
Oh, tama.
Bibili ka ako dyan.
Oh, selfie muna.
<laughs> Selfie muna.
Yan, oh. Nakarating din.
<laughs> Kala ko naliligaw pa kami, nahanap namin yun dun. Diyan oh, sa may ano. Opo, sa diyan sa gilid yung saradong tindahan diyan.
Bigla nag-unknown yung ano eh. Google Map eh. <laughs>
Nasa eksaktong lugar pa kami. <laughs> Okay.
Tago kasi, kaya hindi yan.
Hmm?
Tago po kasi dito.
Oo. Wala kayong parang mas malaking store? Eto na muna talaga. Sarap? Ah, eto. So, ay, teka lang, kala, ah, eto, oo nga, no. So, yun, meron daw sila mga banner dito, no? Tapos, natakpan nga. Dapat eh, meron dun, oh. Banner sa harap para kayo ang kita.
O Kuya Yo, kumain
Ay, kala ko sa akin. Eh, ah, okay. <laughs> Binigyan pa tayo kayo dyan, oh. <laughs> Salamat eh, binigyan pa kami ni ate ng ano, no? Ng extra mga puto. Kaso, thank you. Teka lang.
Thank you, thank you.
Thank you po. <laughs> Ano po, Mad Meister TV po ako. Mad Meister TV. Beginner, ano, <laughs> beginner vlogger pa lang. So, ayan. Thank you po.
Plastic natin, kuya.
Sa ba sa...
Sige nga, <laughs> doble ano.
Hawak natin muna to.
Sige. Medyo panigurado lang, ano eh, medyo, kala ko nga kasya dito eh. Sana kasya rito.
Kasi yan.
So, ayan o, di bali may extra call card pa kami na nakuha. So, thank you kayo dyan. So, ayan, meron pa kaming extra pagkain dito na puto. Pero, chichabugin muna namin ito ngayon, tingin ko. Medyo. So, mga panyero, no, hanggang dito na lang tayo for today, no. So, ayun nga, pauwi na kami. Si Kuya Jan, ayun, nasa dulo, tumawid na naman ng, ano, nag-rush. Pero, ayun nga, nandito ako sa may, ano. Pero mga panyero, kung mapapansin nyo, no, ito pala yung tower ni Kong dati, ng Kongdo. So, ayun, sinasabi ko lang, wala lang. Nandito na naman na tayo, panyero, no. So, bye-bye, peace yo.